Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening. Nandito ako sa dining table ng mga staff. Kaya medyo malayo ito sa wifi. Ewan ko kung makikisama. Dahil pangatlong beses ko na yata dito nag-record ng video. Kaya lang may problema sa connection kasi basement na ito, yung aming wifi ay nasa second floor. So sana naman ay pakisamahan tayo ng ating wifi. Meron tayong bagong update kung nasaan yung ating golden couple. At hulaan nyo guys, nasaan sila ngayon. Sila po ay nasa tananan, Carlos Yulo at Chloe San Jose. Ibinida ang sweet moments nila sa Australia. So, ayan, nasa Australia sila. Another photo. Di ba? So, talagang nasa Australia sila kasi yung view na yan ay sa Australia yan. Oh, di ba? Ayan. Enjoy hanggat may buhay. Kasi minsan lang mabuhay sa mundong ito. Pero, isama mo naman ang mga magulang mo, Kalo. Huwag lang naman yung side ni Chloe San Jose. Meron ka namang parent na dapat mo rin i-enjoy. I mean, isali sa iyong victory, hindi lang yung kabilang side. Kasi merong karma, darating ang karma, at ang karma ay digital. <laughs> Oo, at saka alam nyo guys, narating niya na ang Japan, narating niya na ang Korea, ang Paris. Bumalik na kasi sila sa Paris, di ba, after the Olympics. Bumalik ulit siya para manood sila sa Paralympic. Sa Paralympics. Tapos, of course, may visa ito. May visa si Carlos dyan sa Australia kasi hindi naman siya Australian citizen. Si Chloe lang. Pero kaya nilang i-process yung visa. Kaya nilang magpila sa immigration. Pero yung pupuntang Malate na malapit lang, traffic lang yung isa-sacrifice nila, oras lang ang ibabiyahe nila, hindi nila kailangan ng boarding pass. Well, ito si Carlos, pag nagbiyahe yata ito anywhere na PAL ang sakyan ay libre at business class pa. Tama ba ako, guys? This is to be validated, ha? Kasi noong pauwi pa lang siya sa Pilipinas noong August 10, nabalita yan sa mainstream media na si Carlos Yulo ay magbe-benefit ng unlimited trip sa PAL dahil ang PAL ay isa sa mga nagbigay price sa kanya o nag-sponsor sa kanya mga trip kung PAL ang sasakyan at syempre PAL ang pagmamayari ng Pilipinas, di ba? So at business ito, and again, si Carlos lang ang na-mention doon sa mainstream media na nagbalita. Hindi na-mention na si girlfriend ay kasama sa business trip niya anywhere, basta PAL ang sakyan. So, ang ano lang nito, ang ating pinupunto dito is ang lapit ng Malate, hindi mo kailangan ng boarding pass, hindi mo kailangan mag-eroplano. Ayan, may sarili naman siyang sasakyan. Traffic lang talaga dito ang kanyang magiging sakripisyo. Pero hindi niya mapuntahan. Pero napuntahan niya na ang iba't ibang lugar na malalayo. So this is the bias side of Carlos Yulo. And take note guys, ang ganda pala ng kanilang relationship noon na. Meron ako napanood dito na 6 minutes or almost 7, pero hindi natin tatapusin. Pero para lang ma-picture out natin yung kanilang relationship noon ni Mrs. Yulo at nila Carlos and Chloe way back 2021. Okay naman pala sila. Let's watch this.
Magkano to?
800.
Pamine, 800 para sa quilted wallet na Guess. <laughs>
Ate, mahal ko.
Pamain quilted wallet pink. Raffle natin, pa-games natin later.
Pa-games later.
Ito yung papa-games natin. Guess wallet.
Ah, may lamang 1,000.
Oh, may Eldrew. Oy, hindi pwede yan. Mahal yan. <laughs> Magkano po si Ka... Ay, be, Edith Karen Limoco Nastilio, mamahaling figurine yan, ha? Mamahalin si Carlos Yulo. Hindi po yung hindi siya for sale. Eto lang ang for sale, kaya bumili na kayo. Shout out Eldrew daw.
Sino yan?
Puro kayo pa shout out, bumili kayo.
Oh, sige, may bayad na rin pati shout out. Show ka pa.
Oh, pakiano, mine Kaloy. Ay, be! Mahal si Kaloy! <laughs> Oy, ano mine patungan ng gamit. Ito, next ha, meron tayong mga bag, sling bags. O, two-tone to, green and light green. Mine Kaloy. Hoy, Chloe!
Hoy, Chloe, bumili ka!
Bumili ka!
Kang ano?
Huwag kang pamain kay Kaloy, mamahaling figurine yan! <laughs> Huwag kang mag-alala, hindi ko na yan ipamimigay, iyo na yon.
Wala na. May kalay pala po daw, tita. Wala na.
Mag-mine ka lang sa paninda ko.
Kanya-kanya na.
Wala man kasi Coach Ay, Coach Gerald! Kagigil ka na, ah! Ah, Coach, maganda to, Coach!
Naman yung
Ayan, di na natin tatapusin kasi almost 7 minutes yan. Yung napanood ko kasi ng mga nakaraang araw, dito sa video din na ito kinuha, ang sinasabi ni Mrs. Angelica dyan o ni Mrs. Yulo ay, kung pwede ko lang sana ibenta si Kaloy para yumaman ako, gagawin ko. Which is, ano siya dyan, pinutakti siya ng comment <laughs> kasi mukhang pera daw si Mrs. Angelica na pati ang anak ibebenta. Okay naman pala sila. Ngayon, mapapatanong ka sa sarili mo, saan ito sila nagkagulo? Ano ba talaga ang totoo? Kasi okay pala sila. So sa pera sila nag-away. I mean, hindi naman na ito lingid sa ating lahat na hindi sa pera. Sa pera talaga. Pero ang ano dito is, si Miss Angelica, sa nakikita ko, sa mga gano'n na rin sa mga napapanood ko, nag-remind talaga siya kay Carlos Yulo na baka maubos ka. Siguro napapansin niya from 2021, tapos nag-live in together na sila at nakikita ni Mrs. Angelica ang spending ano nila, yung way of spending with Chloe San Jose, yung mga luho like that, yung mga travel nila together. Siguro nag-worry si Mrs. Angelica na baka maubos ka, anak. So, kaya doon na lumabas yung sinungaling ka, magnanakaw ka. Sorry ha sa paulit-ulit. Pero ina-analyze lang natin yung pinanggalingan ng kanilang conflict kasi okay naman pala sila. Akala ko naman from the start, hindi talaga naging okay yung relasyon na kasi according sa statement ni Carlos doon, kung babalikan natin yung nakapajama silang dalawa, nakaangkla yung baba dito ni Chloe San Jose sa kanyang shoulder. Di ba ang inaano niya doon na ayaw ni Mrs. Angelica kay Chloe San Jose. So ibig sabihin nagsisinungaling tong dalawa na to. Pero para sa akin, sa pera talaga, nung pagpuna talaga ni Mrs. Angelica kay Carlos o pangaral na anak, ano ba to? Ano ba itong nakikita ko? Bakit puro happenings ang inyong mga, bakit puro happenings ang nakikita ko? Baka nag-remind lang naman to si Mrs. Angelica as a nanay. Ang daming nagsasabi na ginagawang investment yung mga anak kasi may mga incentives na natatanggap mula sa panganay na si Joriel kasi ano rin, nasa gymnast din. Si Carlos, si Eldro, si Eliza. Ang dami kasing bumatikos kay Mrs. Angelica na ginagawang investment. Pero sa makikita natin o sa nakita nating video, nagtatrabaho naman pala si Mrs. Yulo. Hindi naman pala ito nakahilata lang na porket kumikita na yung mga anak, bakit kailangan ko pa mag-live selling? Ba't di na lang ako umasa sa mga incentives ng mga bata? Hindi rin natin dapat lahat ay pinaniniwalaan doon sa mga naglalabasang paninira doon kay papunta doon sa kay Mrs. Yulo. Kasi di ba, kaya nga yung mga attorney, tatlo ang nagdedepensa kay Mrs. Yulo ngayon eh, yung si Attorney Dennis, si Attorney Garrido, si Attorney Joel, at yung doktor, Dr. Mata, who else? Kumampi sa kanya kasi alam nila na hindi naman ang ina ay nagpapaalala lang. At meron nga siya dito statement, oh, basahin natin guys. Eto, meron dito statement si Mrs. Yulo. Dumatagal na ito pero of course, this is still from her. Ito, oh. Hindi ko man naibigay sa inyo ang luho ng material na bagay, pero I made sure na hindi kayo magugutom at di din mahuhuli kahit papano sa uso. I made sure din na makapag-aral kayo ng mabuti. Diba? So, this statement, ginampanan niya ang pagiging ina niya. Actually, hindi lang pagiging ina. Kasi ang dami niyang pinapakain. Nandiyan yung nanay niya, yung tatay niya, yung mga lolo-lola niya kasi mga buhay pa na nandiyan din sa kanya. May mga pamangkin pa siyang pinapaaral doon sa kay Benny Andaya ko napanood. So, ibig sabihin, si Miss Angelica ay hindi masamang ina. Kasi may mga masasamang ina. Meron akong OFW na na-interview from Istanbul. Teka, baka nagkamali ako. Yes, from Istanbul. Na nagpapadala siya ng 35,000 a month. Hindi siya umuwi ng 15 years kasi akala niya makakapagpapundar siya ng bahay, makakapagpapundar na siya ng kaunting negosyo. Kasi nung umalis siya sa bahay nila, sako lang ng bigas ang dingding ng bahay nila, yung pinakadingding para lang hindi sila makita o pag natulog kahit papaano ma-shield sila ng kaunti doon sa sako na pinaikot sa bahay nila. At saan sila nagdudumi? Pasintabi sa mga kumakain. Naghuhukay sila sa lupa para madumumi o kaya doon sa mga kasagingan. Tapos nag-abroad siya.
Kasi medyo ano to, medyo bading itong aking naging guest. Nag-abroad siya, naging waiter siya doon sa Istanbul at kwento niya sa channel ko na kahit mga tira-tira na manok, yung mga, kasi manok lang naman ang kinakain sa mga Muslim country, di ba, sa restaurant, manok at saka yung mga lamb yata. Kinakain niya yung mga tira-tira sa pinggan na nililigpit niya ng mga customers. Hindi niya tinatapon, kinakain niya kasi nagtsatsaga siya ng mga tira-tira kasi ayaw niya bumili kasi ang kanyang sweldo, buong-buo niya pinapadala kasi umaasa siya na ang kanyang mga magulang ay kakabili ng mga yung pangpaayos ng bahay at babalik siya sa Pilipinas na may CR na sila. Pero ito ang shocking moment, nung umuwi siya sa Pilipinas, kung ano yung kanyang inalisan, ganun pa rin ang kanyang dinatnan. Pero well, nagkaroon sila ng tampuhan, nagkaroon talaga ng galit, talagang nagalit talaga siya ng husto dahil may karapatan siyang magalit dahil winaldas ng nanay ang kanyang padala na 35,000 a month sa tongits, sa sabong. Hindi pinahalagahan, pinamimigay sa kanyang apat na kapatid, hinati-hati nila. Yung ine-expect niyang pera na hindi, na akala niya napunta sa mabuti, at tinanong ko nga siya, bakit hindi mo ba na-monitor through call? Kasi nasa ano naman tayo na ngayon, nasa gadget na. Ang ano niya, ang kwento niya is hindi daw nararating ng internet yung kanilang lugar kasi in far-flung barangay sila. Wala pang maganda at maayos na kalsada, habal-habal lang ang nakakarating doon. Which is maniniwala ako somewhere in Iloilo kasi Ilonggo itong aking naging guest. Bundok sa Iloilo. So ngayon, akala niya kasi tuwing tatawag siya kasi hindi nag-aano lang siya eh, ano man, pag tumatawag siya walang camera, yung talagang ano lang. At naluwas lang yung nanay niya sa bayan pag tatawag siya. Ay ganun daw, ay binibili daw ng mga material, ganyan-ganyan. So umasa siya na mayroon siyang babalikan. Pero pag uwi niya sa Pilipinas, wala palang bahay. Ganun pa rin ang itsura ng bahay nila. See? Pero nakaya niyang patawarin ang nanay niya after all na ma-realize niya, binigyan niya ng ultimatum na pag ginawa niyo pa ito, magpapadala ulit ako. Kapag hindi niyo ito ginastos sa maayos, magkalimutan na tayo, na mag-ina tayo. And so, nang bumalik siya sa akin sa guesting ng second time, kasi sabi ko, please, bumalik ka kung kaya mo pang mag-re-guest ulit. So, nung bumalik siya sa akin, yun ang sinabi niya na napatawad niya na ang nanay niya, okay na sila. So, lahat ng mga nangyari doon at nakapundar na, lahat ng mga pangyayaring nakaraan ay Napalitan ito ng pagbabago. Nag-move forward sila, naging leksyon sa bawat isa sa kanila, sa mga kapatid niya at sa mama niya, yung nakaraang gusot nila. Kaya inayos na ng mga magulang niya yung padala niya ulit. Ginastos na sa tamang pagkakagastusan. So kailangan natin magpatawad kasi wala sa ating mga, wala ni isa man sa atin ang malinis at wala ni isa sa atin ang walang kasalanan. Kahit yung pamilya ko hindi rin perfect. Marami din mga gusot sa pamilya ko, pero nasa sa atin lang yun. Kung ayaw natin ayusin o magtitigas-tigasan tayo hanggang kamatayan. It is always us. Hindi po yung panahon, hindi yung kapitbahay, hindi sino man. It's us ang mag-aayos ng ating mga sariling mga gusot. At sana yun ang gawin din nitong ating golden couple. Kasi hindi masama si Mrs. Yulo, ha? Nagtatrabaho. Kasi kung masama si Mrs. Yulo, lahat yan sila naglayas. Baka maging adictus benedictus itong mga bata o palaboy. Makikita mo dito yung totoong magulang na nagmahal sa anak at nag-aruga sa anak. Hindi na pariwara si Juriel, si Eldrew, si Eliza. Ito lang naman ang bukod tanging si Carlos ang medyo matigas sa kanyang nanay. Ito, ano to? Maybe next year and have children. Maybe after I compete in LA for the 2028 Olympics. We want to get married next year. Ito pa. Paano ka maging modelo sa mga generation ninyo na inuuna yung pagsasama kaysa sa pakasal? Aside dito sa red flag itong pagsasama dahil mali talaga yung nagsasama tayo nang hindi tayo ikinakasal, and all of us also ay hindi lang naman to sila Carlos ang merong ganitong situation. Pero sila kasi yung tinitingala ng mga kabataan na hindi dapat nila ito ginagawa, na inuuna nila yung pagsasama kaysa sa kanilang pagpapabasbas. Ating mga Filipino, we are in a Christian country, kahit anong religion ka, ma-born again ka, whatever religion you belong. Ating ipinupursige dito is to get married first, have basbas o have blessing from your pastor, from your priest, from the mayor, or from the authorized people to bless our yung ating pagbaband as husband and wife. But ano ang ginagawa nyo dito? Nauna na yung ano ha, yung pagsasama bago yung magbabalak na magpabasbas. What is this?
Spoiled girlfriend si Chloe San Jose. 10 times changing of attire at one moment. Very spoiled girlfriend. Again, guys, we have obligation to remind our kapwa kung alam natin hindi na maganda ang ginagawa kasi may pananagutan po tayo sa taas. Kung alam natin na mali na ang ginagawa ay hindi pa rin tayo tumutulong na baguhin yung pagkatao ng ating mga kapwa. At sinampol ko na dito noon na halimbawa may adik sa kapitbahay ninyo, nakita mo nagsisingho tas ayaw mo lang kumilos, hindi mo pinuna at nakabiktima ng panghahalay sa kapitbahay o kung kanino man, so pananagutan mo yon kasi alam mong mali ang ginagawa. So tulad din nito, mali ang ginagawa nila sa kanilang mga magulang, kung hindi natin pupunain, meron tayong obligasyon at kasalanan dahil hindi tayo tumulong na baguhin ang ating kapwa. So guys, hanggang dito muna ngayon kasi dumidilim na, mag-alas 7 na ng gabi. Kailangan ko na manarado ng mga blind window. At malamig na rin dito guys, kaya naka-sweatshirt tayo lagi. Malamig na kasi. So anyway, thank you very much and I'll see you again later. Bye for now.